So ito na mga tol yung pinakang final uh, result ng ating conversion ng shutter lock dito sa ating Rusi Flash one fifty X. So ito na po yung itsura niya. Yung susian ko mga tol, stock pa rin yan. Ang yung gamit kong susi is yung dati pa rin. Ayan, yung may tatak pa rin ng Rusi. Testingin natin. Yan. Open. Nakalock yung manibela. Suabe. Oh. Papatay natin. Lock. Diba? Suabe lang yan. Then, off. Diba? What's up mga tol? For today's video ay co-convert natin tong susian natin. Lalagyan natin to ng shutter lock. So ito mga tol is shutter lock ng Mio Soul. Ito yung ignition switch ng Mio Soul mga tol. Ayan, dito yung nakalagay. And then, tinanggal ko lang to. Bumili muna pala ako nitong susian. At ito lang yung kakailanganin natin. Itong shutter lock lang. Ito, hindi na natin kailangan to. Kasi medyo maiksi pala to mga tol. Yung mounting lang pala yung kasukat. Ayan o, pag pinasok mong ganon, kasya. Kaya lang, kapag dating na sa lock, is mas maiksi yung lock ng pang Mio, Mio Soul. Or sa tingin ko, Mio Sporty, pareho lang maiksi eh. Ayan o, maiksi. So kapag ka nag-lock kayo ng manibela, so baka hindi umabot. Kaya ito pa rin yung gagamitin natin. Kumbaga, i-convert lang natin to sa shutter lock, which is ito yon. So ito mga tol, sinukat ko siya. Ayan, ganyan. Hindi siya mapasok kasi merong sagabal. So ito ang gagawin natin dito is uh, babawasan natin to. Itong parang kuntil-kuntil niya, kabilaan. Babawasan lang natin, hindi natin tatanggalin kasi kunti lang eh. Ayan o. Baka kasi pag tinanggal natin ng buo, kumalog na siya, ganyan. So tatabasan lang natin para uh, fit pa rin siya. Maganda pa rin yung fitment niya. Hindi siya makalog. So let's go. So ito mga tol, natabasan na natin. Ayan, tinabasan ko lang siya ng konti, kabilaan. So hindi natin siya tinanggal. Ayan o, meron pa din siya. So ito nga, pasok natin. Ang ganda ng fitment niya. <laughs> Ayan. <laughs> Diba? Kala mo stuck eh. Ayan mga tol. So testing natin susian. So sample natin, sa example naka-fit na siya no. Susian natin. Oy. Lock. Oh, nalalak pa rin siya. Ayan. Unlock or yung tanggalin natin yung push lock niya. Ayan. Then on. Okay.
Tapos lock natin. Lock natin yung shutter niya. Ayan. Hindi na siya masususian. Okay, buksan. Buksan natin. Ayan. Okay. So ngayon mga tol, para mas lagay natin to dito, kailangan natin magtabas dito syempre. So hindi natin to mailalagay kung hindi tayo magtatabas dito. So kailangan kung gagawa kayo ng ganito, meron kayong pantabas na tools. Ganyan lang oh. Ayan, parang kakainin nyo lang tong ano. Hasagad nyo lang to and then konting taas dito para pumasok tong buo. Ganun. Okay, so update ko na lang kayo kung anong gagawin ko rito. So update lang mga tol, ayan, meron na tayong partial tabas dito. Ayan, kung mapapansin nyo, ganyan yung forma niya kasi ganito yung forma ng ating shuttle, shutter lock. So pag nalagay natin dito yan, pasok na yan. <laughs> Kaya lalagay na lang natin ng konting uh, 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 tawag dito, tabas para dito sa mga to. Kabilaan yan eh. Ayan. Para mas magpit na siya at uh, matornilyo na natin. Ito mga tol, tutornilyohan lang natin to dito. Tutornilyohan lang natin to dito. Lagyan natin ng nut dito para siya yung iipit dito sa ating ignition switch para hindi siya gumalaw or matanggal. So ito, tuloy natin. So ito lang pala yung gamit kong pantabas mga tol. Kailangan meron kayong Dremel tool na ganito. Kahit ganito lang maliit para matabas nyo yung, makuha nyo yung sukat na kailangan nyo. No? So yun, tuloy natin. So ito na yung final ano natin mga tol. Uh, final tab tabas natin. Ayan na. Ayan na siya. Final na yan. So ito yung ating shutter lock. Lalagyan na natin. Suwabe lang yan. Oh, di ba? Di ba? Kala mo ano, kala mo plug and play. Ay, kala mo built in. Hmm, di ba? Pakaangas. Ganyan. So tanggalin natin. Yan, di ba? Napakaswabe lang. Yan. So ito pala mga tol, uh, para mag-lock siya, di ba pag nilagay natin ganyan, so wala siyang tornilyo, di ba? So gagawin natin, nakuha kayo ng tornilyo na uh, medyo mahaba. Tapos kailangan pag inano nyo siya dito, ayan, kailangan kapag pinasok nyo siya dito, ayan, kailangan babangga siya. Ngayon, lalagyan natin ng nut. Kung may nut kayo, dito sa loob, lagyan nyo ng nut. Kung wala naman, ito kasi ginamit ko, ayan, clip. Tapos, ganyan lang.
Ayan, ganyan. Kita nyo ba? Ilawan ko. Ayan mga tol, ganyan. Kung may nut kayo, nut ang ilagay ninyo. Pero kung wala, pwede nyo gayahin itong ginawa ko. And then saka natin ito ilalagay. Papakita ko lang sa inyo kung paano siya maglalak ha. Ayan, tapos saka nyo higpitan to. Ayan, higpitan nyo lang yan hanggang sa kumapit. Ayan oh, hindi na yan matatanggal. Oh. <laughs> Diba? Instant shutter lock yan oh. Oh. Ganun lang. So, install na natin dito sa aking motor. Oh, ganun lang. Ayan oh, dito siya sumabit. So, dito siya tumusok. Diba? So, install natin sa motor ko. So, ito mga tol, shutter lock. Lagyan natin. Oh, diba? Suabe. Gitnang gitna pa yan oh. Oh. Ngayon, pag nalagay na natin yan, saka natin ilalagay. Saka natin ito lalagay. Gaya ng sabi ko kanina, kung may nut kayo, nut ilagay nyo. Yan, tapos, yan. So, yun na mga tol. Diba? Ganyan lang kadali. Tingnan nyo. Oh, diba gitnang gitna yung kanyang susian. And then, tetestingin natin ngayon. Ito yung aking susi. Stock na susi pa rin yung gamit natin, yung dating susi. Yan, okay. And then, on. Start. Patay. So, i-lock natin. Manibela. Oh, diba? Lock yung manibela. And then mga tol, yung kasamang susi ng shutter lock, yun yung gagamitin natin na pang lock nitong uh, susian niya. O, ayan, di ba? Hindi na matatanggal yan. <laughs> Hindi na rin niya masususian kung sino-sino. Ito kasi mga tol, panlaban to sa mga uh, nantitrip.
Siyempre may mga bata na minsan paglalaroan yung motor ninyo, susuksukan niya ng mga tingting or kung ano-anong bagay or uh, kung anong anything na pwedeng maipasok sa susian. At isa pa mga tol, syempre sa kawatan. Kahit sabihin na natin Rusi itong motor natin, sa panahon ngayon wala nang pinipili yung mga kawatan. Mapaanong motor mo, mapaanong brand man yan. Kaya ito, importante ito, lalo na sa mga motor natin. Since yung ating susian is uh, hindi siya naka-anti-theft. So yun lang mga tol. So ito na mga tol yung pinakang final uh, result ng ating conversion ng shutter lock dito sa ating Rusi Flash one fifty X. So ito na po yung itsura niya. Ayan, nakalock, nakasara yan. Ayan, hindi mo yan masususian. Kailangan muna natin buksan yung kanyang shutter. Bali ito lang pala yung kinuha ko mga tol, yung pinakang ulo lang ng susi. Nakasama dun sa binili ko na ignition switch. Tapos kinuha lang natin yung pinakang shutter lock niya. Then ito, no, kumbaga ito lang talaga yung kinuha natin at ito. Yung susian ko mga tol, stock pa rin yan. Ang yung gamit kong susi is yung dati pa rin. Ayan, yung may tatak pa rin ng Rusi. Testingin natin. Yan. Open. Nakalock yung manibela. Suabe. Oh. Papatay natin. Lock. Diba? Suabe lang yan. Then, off. Diba? Hindi na yan ano. Hindi naman pagtitripan. Hindi rin niya matatanggal mga tol. Oh, sobrang tigas niyan. Nakatornilyo, nakalock ng tornilyo yan doon sa loob. So yun, hanggang dito na lang mga tol ang video na to. Kung nagustuhan niyo tong video na to, mag-iwan na lang kayo ng like. Hindi pa kayo nakasubscribe, ay mag-subscribe na kayo at hit na yung notification bell para updated kayo palagi sa mga ina-upload ko tungkol sa motor na to, tungkol sa Flash one fifty X. No? Yan, ride safe, bye-bye.